Yun, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat at magandang araw po. Muli, ito po si J R B, nagbabalik na naman po dito sa ating segment na Lakbay Aral with J R B. Mga kasama, ito magandang magandang uh, katanungan uli ng isa nating masugid na taga-subaybay sa Y T, no? Ang i-discuss natin ho sa inyo ngayon. Uh, ito ay pertaining daw po sa mga sinasabing emergency na eksaminasyon o biglaang imbitasyon. So naalala nyo before mga kasama, meron tayong sinasabi na mga hugot system from maintenance to pre-con, no? O sabihin na natin na nasa pre-con ang ating mga estudyante. And then hindi pa talaga sila completely na nakakatapos doon. But alam naman natin may iilan tayong mga alaga, no? <clears throat> Na may kapasidad o may sinasabing natural uh, ability, no? Yung may tinatawag na naturalesa yung kanilang galing. So napipisil ba natin? Kasi na remember before sa amin, nung panahon namin ng pagiging endorser, so marami kaming iba't ibang event, iba't ibang exam, no? Uh, na kailangan namin at obligado kami na uh, puntahan at pasukan. Pero nauubusan din kami na syempre ng aming mga students na well prepared. So ang nangyayari, ito yung lumalabas na tinatawag na hugot-hugot. So, uubra ba yon? Yes, sabi ko, uubra yon. At uubra talaga. As long as meron tayong mga sinasabing uh, mga pre-con selected. Siyempre, nagte-take din sila ng mga suplemento na natin, no? Mga light uh, supplement o uh, light type na mga method natin. Pero kung sa one hundred percent Sabihin naman natin na nasa stage sila ng seventy to eighty percent ang kahandaan nila. Not necessary for hundred percent, but uubra. Pero mga kasama, yung mga ganong sistema, meron tayong tinatawag na mga paalala. Kasi alam naman natin, ang number one na problema, no? O ito yung dapat nyo malaman sa mga ganyan. Yung mga hugot na hugot na tinatawag na ganyan, ang nagiging most likely pagkakamali natin dyan. Dahil tayo, syempre, uh, para tayong na-stress out din kasi obligasyon yun. Yun din ang maaari nating maipasa sa ating mga estudyante, ang stress. So, may tigas ba sila pagdating sa gitnaan? Yes, meron. Kasi kahit papaano, may tinatawag na tayong lapot nila. Lapot ng kanilang mga likido. Alam nyo na yon, yung pulang likido. May lapot na rin yan. So magkakatalo yan kung paano kayo mag-point out. Pero, hindi na necessary sa kanila, sa mga hugot-hugot, yung hahabulin nyo pa na mga tinatawag na sistema ng five days, tinatawag na sistema na carbo, carbo loading, yan ay hindi na necessary. At bakit kamo? Ang pinakamalaking pagkakamali na pwede nating gawin sa kanila is yung bigyan sila ng stress. Kasi kung hahabulin natin yung tinatawag na peak method o yung tinatawag na last week method, eh paano kung three days na lang, di ba? Tapos hahabulin mo, magka-carbo out ka. So, wrongdoing yun. Bakit wrongdoing yun? Matindi ho ang stress na ibibigay natin sa kanila. Yung, ika nga, yung sudden changes of feeding and program, napakalaking stress po yan sa ating mga estudyante. Usually, yung stress na yan, bago sila mag, tawag dito, bago sila mag-recover, it took around two weeks.
Kung hindi naman talaga ilalagay sa sistema. Ngayon, may, may magsasabi na naman, bakit kayo sir? Five days, nagche-change out kayo. Yes! Kaya nga kami nagche-change out, pero in terms of gradual, unti-unti, nang hindi mabigla. Pero yung bibiglain mo, at short period of time, hindi na adaptable po ng kanilang sistema yon. Ang ibibigay ho natin sa kanila is stress. Kasi biruin mo yung sistema nila, especially yung kanilang digestive, biglang magbabago, no? Walang pinag-iwan po yan dun sa makina ng sasakyan na matagal na ito yung ginagamit mong lube, no? Sabihin natin, sanay yung sasakyan mo sa lube na special. E nawalan ka ng budget. Gumamit ka ng lube na mumurahin. Tingnan nyo, ang usok ng magiging matambutso ninyo. Hanggang unti-unti, magre-refine, mag-a-adapt uli si ating makina hanggang sa mawala uli yung usok. So parang ganun din sa ating mga alagayan, sa ating mga estudyante. Pag binigla mo sila, mangka, mangungulunto yan, manghihina yan, garantisado. Kaya ano ba ang pinakatamang gawin? Unang-una, para maiwasan nyo yung stress out and out kung tawagin namin, out and out stress. Never change the feeding. Nakakahiya man yan gawin kasi alam nyo naman sa malalaking uh, entablado, dumadayo tayo at tayo ay nakiki farmhouse. Ika nga, no? Makikita mo, ang dami nyo dun eh. Yung ibang mga kasama nyo, ginagawa na nila yung kanilang mga last method. Pero kami hindi, natural lang kapag yung mga ganong hugot sistema, natural lang. Para ka lang nagpagalaw lang ng ordinary and then <laughs> magpapakain ka lang ng normal. Which is yun yun ang totoo. Normal lang talaga. Kung ano yung feeding nila, yun na rin ang babaunin ninyo. At kung ano yung tubig nila galing doon sa area nyo, yun na rin ang dadalhin nyo. <clears throat> Para hindi sila manibago. No? Sa climate naman, adaptable naman ang katawan nila. Kung ang pupuntahan nyo naman, is halos same climate lang naman nung area nyo. <clears throat> No? So, Nag-, nagkakaroon lang sila ng tinatawag na acclimatization because nagsasama-sama yung stress. Because of sudden change of feeding, tapos nagbago pa yung location, nagbago pa yung kanilang water intake, doon talaga lumalabas, sumasabay na yung acclimatization kasi yung katawan nila humihina. So naapektuhan sila. Ganon kasi yung nagiging effect nun. Ngayon, sasabihin nyo na naman sa akin, Sir, nahahabol ba sila sa pagpupointe? Yes, nahahabol sila. Sa totoo lang, pumupuntos din kami dyan. Lalo't kung sasamahan ng buenas, nakakapuntos yan. Yun nga lang talaga, ah, iiwasan natin talaga yung magbigay tayo ng load of stress. At take note mga kasama, yung pagbabawas ng timbang sa mga ganyang hugot-hugot, yan po ay hindi pwedeng bawasan ng malalaki. O yung malalaki, hindi siya pwedeng bawasan. In my experience, the best and only advisable, no, na weight management deduction na pwede mong gawin sa ganyang mga klase ng estudyanteng hinugot is up to sixty grams only. More than that, mako-compromise na po yung kanilang, ah, body status kasi hindi sila makakapag-adapt dahil kulang nga sila doon sa tinatawag na, ah, program ng, ah, ehersisyo para ma-adapt po yung malaking deductions. So, yan ang mga paalala ho namin. Yan po mismo ang isi-share ko sa inyong experience from my mga previous na mga napagdaanan na rin based on experience, ika nga. Sabi ko nga sa inyo, ah, sharing is, ah, caring, di ba? So, hanggang ngayon naman ginagawa namin ho yan kapag kinakailangan. Especially before, nung kami ay nagpapalaro, no, ah, maalala ko dyan sa Pila, dyan sa R G M, ah, dyan sa M C C, kung saan saan kami nagpapalaro before. So, syempre, pag ikaw ay sumabak at nagpalaro ka at sinabakan ka ng mga kasama, no, sa in-, sa indus-, sa industry, obligado ka magkaroon ng balik loob sa kanila. So, syempre, sa balik loob mga kasama, whatever it take the status ng ating mga estudyante, kaya yan ay bata, kaya yan ay, ah, binatilyo, kung yan ay magulang, Don't care yan mga kasama, as long as yung palabra de honor. Pag sinalian tayo at obligato tayo magbalik laban, kailangan natin pasukan. So pag pinasukan natin, wala tayong magagawa kung ano yung available, yun ang gagamitin natin. So dyan lumalabas yung mga sistema natin na ganyan. Yung wala na tayong no age matter na tayo, no? Wala na rin tayong matter sa preparasyon. So kailangan meron tayong mga options. Gaya niyan na sinabi ko sa inyo. Kung paano sila maging adaptable kahit hugot sila. So, ika nga, tayo, <clears throat> lingid naman sa kaalaman ng mga lalo na yung matagal natin ng masugid na taga-subaybay. Kaya nga ho tayo nakilala na fighter sa South. Because kahit ano pa man yan, tayo ay sumasabak. Di ba? So, kilala tayo sa paggamit ng mga bata na estudyante sa mag- labanan ng mga magugulang na estudyante. Go, gumagamit ako niyan. At pag nakachempo naman tayo na may balat, may may kakayahan tayo na maglabas ng ating mga stocking na magugulang na estudyante, ay mapapasabak lalo sila. Pero kahit saan mo ko da- daanin na laki ng entablado, whatever it takes, kahit na mga batang estudyante ang dala ko, sisiguraduhin ko na kaya ko makipagsabayan. Ika nga, walang magulang sa tamang nalulugaran. Yan po ang inyong katatandaan. At wala rin ho nabasihan ang edad sa prosesong tama. Hanggat alam nyo ang prosesong tama, panindigan nyo yan at panghawakan nyo yan. Kaya kung saan yung nagbibigay sa inyo ng ma- masigabong prutas, yan puno na yan ang inyong aalagaan. Yan ang munting paalala po, galing po mismo sa inyong lingkod. Kaya kung kayo ay may mga gusto pang malaman sa mga susunod o may mga gusto kayong katanungan na gusto nyo marinig direkta sa aking mga bibig at aking imumutawi sa inyo dito sa aking mga videos, Ma, lagi ho niyong subaybayan ang uh, bawat upload po ni Mister J R B at siguradong kapupulutan ninyo ng maga, magagandang idea at kaalaman. Kaya kung ikaw ay bago sa aking pahina at bago sa aking channel na padaan at gusto mo ang mga topic na to, huwag mong kalimutan mag-iwan ng bakas. Pindutin na ang like, follow, and share mo na rin. At huwag mong kalimutan hit ang notification bell para sa susunod na mga uploads ko ay ma-notified ka. Kaya hanggang sa muli mga kasama, ito po si J R B, ang nag-iisang Mister Natural ng Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat.